Prof, naglakwatsa na naman tayo, baka hindi na tayo papasukin ng principal. At saka baka makalimutan ko na yung ibang mga lesson mo. Sige, mag-review tayo dito habang naggagala. Chester, one plus one, S M. E two plus two, gala. Chester, ah, nakalimutan mo na talaga yung mga lesson ko sa'yo. Puro S M at gala na lang yung nasa isip mo. Andito pala ulit kami sa may Opus Mall. Masarap kasing gumala dito, malaki siya at saka sobrang lamig.
Wow.
Kabisado na nga namin ni Chester to. Paano naman, ginawa na namin tambayan tong Opus Mall.
Sino nga po yung prof sa kanila? Prof Cooper. Chester po.
At dito nga ay may nakakilala pa sa amin. Super proud talaga si Mama kapag may nakakakilala sa amin. Magpunta naman tayo sa kanilang cinemas. Dito nga pala yan sa may level five at napakaganda rin naman dito. Dito rin kami madalas magpunta ni Chester kasi malapit lang dito yung takbuhan namin.
Wow.
Chester, baka naman gusto mo akong ilibre ng sine. Eh, Prof, wala nga akong dalang bag eh, kaya wala din akong dalang pera. O Chester, marami akong ibibigay na assignment sa iyo ah, pagbalik natin. Sige, Prof, ililibre na lang kita pagbalik natin sa isang araw. Ihanda mo na yung mga biyas mo, Prof, mamaya tatakbo na tayo. Eh yan naman ang gusto mo, Chester, para kang nakakawalang langgam kapag pinakawalan. Karerahan tayo, Chester. Huwag mo nang subukan, Prof, at mapapagod lang yung mga biyas mo. O, Prof, bawal umihi dito ah, baka ihian mo na naman yung mga poste. Dito ang sweet spot na takbuhan namin ni Chester. Maluwag kasi dito at saka walang masyadong dumadaan.
Run.
At talagang hindi mapipigilan si Chester pagdating sa takbuhan. Chester, baka mamaya niyan umupo ka na sa sahig, sabihin mo pagod ka na. Hindi no, si Chester yata to yung malakas yung mga biyas. Huwag ka lang talagang uupo dyan sa sahig, Chester, talagang iiwanan ka namin. Ano, kaya pa? Abay talagang malawak itong mall. Sa laki nga nito ay mapapagod ka talagang lakarin. Buti na lang may stroller kami ni Chester. At ganyan naman ang view kapag nandito ka sa taas. Hindi na namin napuntahan yung garden kasi sarado. Sa susunod na lang pagbalik namin dito at ililibre na daw ako ni Chester.